Hindi ramdam ng Lakers ang pagkakawala ni Anthony Davis, tinambakan pa ang kalaban. Luka Doncic naman maglalaro na.
Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po.
Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Clippers. Akala nga po ng karamihan ay dehado ang Los Angeles Lakers sa laban na ito, dahil kada maghaharap nga po ang dalawang teams na ito ay palagi natatalo ang Lakers. Dahil nawala nga po si Davis at Max Christie, binago nga po ni Coach J J Redick ang kanilang starting lineup. Inilagay niya dito sina Dorian Finney-Smith at Jaxson Hayes. First quarter pa lang ay mainit kaagad ang Lakers mga idol. Nagpapaulan nga po sila ng mga three points. Kaya naman tambak nga po kaagad ang Clippers dito. Hanggang sa umabot na sa fourth quarter ay na-maintain pa nga din po ng Lakers ang kanilang kalamangan sa twenty puntos. Hanggang sa natapos nga po ang laban sa score na one hundred twenty-two to ninety-seven. Pinangunahan nga po ni L B J ang Los Angeles Lakers na nagtala ng twenty-six points, eight rebound and nine assists. twenty points, five rebound at eight assists naman po si Austin Reaves. Sa Clippers naman po ay twenty points si Norman Powell at seven points and nine assists lang si James Harden. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers na ito ay mananatili sila sa number five seed at two games behind lang sa number four seed na Denver Nuggets. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay Luka Doncic. Official na nga pong pinakilala ang mga bagong miyembro ng Lakers kanina mga idol na sina Markieff Morris, Maxi Kleber at itong si Luka Doncic. Nang matanong nga po itong si Luka ng isang reporter na kung paano niya nga daw po natanggap ang balitang na trade na siya. Sinabi nito mga idol na tulog nga daw po siya na makatanggap siya ng tawag tungkol dito. Kinailangan daw niya na i-check ang kanyang cellphone para tignan kung April one ba dahil baka April Fools lang ito. Ang buong akala nga daw po niya ay dito na siya magreretiro sa Dallas. Tinawagan nga daw po kaagad ni LeBron James si Luka habang kumakain pa ito ng dinner sa New York at kaagad nga daw po itong winelcome ni LeBron. Ayon naman po kay Luka mga idol, excited na nga daw po itong makalaro ang kanyang iniidolo noon pa man na si LeBron James. Habang madami nga po ang nagtatanong kung kailan ba magaganap ang debut game ni Luka sa Lakers.
Don't try to apprehend him.
Ayon naman po dito kay Marc J. Spear ng E S P N mga idol, sinabi nga po nito na tinatarget na nga daw po ni Luka na maglaro sa February ten sa laban nila sa Utah Jazz, na kung saan gaganapin nga po yan sa home court ng Lakers. O kaya sa February twelve naman daw po sa laban ulit nila sa Utah Jazz. Ngunit sa home court naman daw po ito ng Utah gaganapin. Mga isang linggo na nga lang po ang ating hihintayin mga idol para makita na natin ang bagong duo ng Los Angeles Lakers na sina LeBron James at Luka Doncic.
Don't try to apprehend him.
Kayo ba? Anong masasabi nyo dito mga idol?